Alas dos pasado nang napaso ang sementong kalsada sa Barangay Maligaya at sa gitna ng lagkit ng Abril, isang eksenang tila pang pelikula ang sumabog sa harap mismo ng munting sari-sari store ni Mang Rodel. Doon sa bungad ng plantsadong kulungan ng bakal at sahig na aslong sunog sa sikat ng araw, nakaluhod ang payat at kupas ang barong na si Tatang Pilo. Walang pagod na inaabot ang baon ng niyog na nagsisilbing mangkok, hinihingan ng barya ang sinumang dadaan. Kaunting tulong sa matandang ulila, paulit-ulit ang pabulong niyang litanya. Ngunit higit na malakas ang kalansing ng tricycle at ang buga ng karaoke mula sa karinderyang katapat. Sa kabilang dulo ng kalsada, papalapit ang kargador na si Jomar Jom Abrigo, tatlumpu't limang taong gulang, maskulado, pawis at halos umuusok ang galit sa muka. Dalawang linggo na niyang pinag-ipunan ang puhunan para sa enrollment ng anak. Pero kaninang umaga, kinulimbat raw ng pulubi ang isang supot ng itlog at sardinas na nakaabang lang sa bandang pader ng tindahan. Wala raw nakakita pero may nagparating. At si Jom, gutom sa hustisyang padalos-dalos, ay sumigaw pa lang habang naglalakad. "Hoy, tanda!" Anya, dumampot ng plastik na baso ng tubig mula sa kapihan sa kanto at bago pa makapagtanong ang mga taong nakabitin sa gilid, ibinato niya iyong paharap. Tumilapon sa ere ang tubig, kumislap sa sikat ng araw, saka bumagsak parang kristal na bubog sa kulubot na mukha ni Tatang Pilo. Nagpalusak sa alikabok at ginawang mas latak ang kahihiyan ng matanda.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Napasinghap ang mga kapitbahay, si Aling Mercy na may dalang bayong, si Nestor na galing para sa palengke at dalawang batang nag-e-extra sa pandesalan. Sabay-sabay silang napanganga. Si Tatang Pilo, nagulantang, napatakit sa muka, umapaw ang luha na mahirap matukoy kung balat tubig o luha na ng pagkabigla. Habang ang baon niyang mangkok ay kumalansing, tuminapon ng iilang baryang nagliliyab sa init, parang nagmamadaling makawala. Doon lumabas mula sa loob ng tindahan si Mang Rodel Navarro, apatnapu't pitong taong may matapang na tingin, suot ang palaging maayos na kulay uling na polo. Umaalingasaw pa ang amoy ng binuksang karton ng noodle sa kanyang likuran at sa isang kamay ay may dalawang pirasong papel, resibong tiniklop at kapirasong lumang sobre na parang pinaglumaan ng ulan.
Hindi pa niya nababasa ng buo pero may nakabidang palitang salita roon, deed of sale, at pumapalo sa sentido niya ang bigat ng tatlong buwang atrasong renta sa unit. Ngunit nang masilayan niya si Jom na nakaluhod pa ring nakasidbad ang isang kamay at si Pilong nangangatog, nakagapos ang ginaw sa payat na dibdib, kumulo ang dugo niya. "Jom, ano tong kaguluhan?" Madiing putol ni Mang Rodel. Napaatras si Jom pero bumaling ng masungit. "Boss, pinabayaan mong umupo tong mandarambong sa harap ng tindahan. Ayan tuloy, nawalan ako ng paninda, ninakaw." "May pruweba ka," balik ni Rodel. Kita mo ang init na binubuga ng kanyang panga. Siningit si Aling Mercy. "May nakakita raw kahapon, sabi ng kargador ng yelo. Yun lang? Chismis?" Umigting lalo ang tensyon. Sa sulok, ang dalawang batang galing pandesalan ay nagtago sa tarangkahan ng katabing bahay. Umangat ang boses ni Tatang Pilo, paos ngunit maninindig. "Hindi ko po kinuha, mano po. Ako'y palimos lang." At sa di maiipaliwanag na iglap, nang maaninag ni Rodel ang madungis na anyo at pasubsob na pawis sa noo ng matanda, tila may kalampag na bumukas sa alaala niya. Isang larawan ng kanyang sarili, labing limang taon na ang nakalipas, nakapila sa pantalan sa Cebu, namamalimos ng pamasahe pa uwi, habang isang estranghero na may mabuting puso ang nag-abot ng papel na isa lang ang laman. Sa susunod na gumaang ang buhay, ibalik mo to sa iba. Lumamlam ang titig niya, saka tumalim ulit. "Magkano ang nawawala, Jom?" Tanong ni Rodel. Tila kalmado pero tila papasibol na bagyo. "Singkwenta, boss. Isang tray ng itlog, dalawang sardinas." "Singkwenta," bulong ni Rodel. Tumungo. Dahan-dahan niyang inuyunat ang tiklop na resibo. Pinilas at binaliktad. Sa kabilang gilid, sinulatan niya ng fifty pesos in advance payment. Inabot niya kay Jom. "Bawas na yan sa susunod mong delivery. Alis ka na." "Boss, hindi ako papayag na palampasin to. Umuwi ka na, Jom." Di nakasabat ang kargador. Lata ang tuhod pero naguunat pa rin ng bibig. Hasta nang lumapit na ang ilang osisero. Napaatras siyang mapapangtig. Bumaling kay Pilo ng tingin na nanlilisik. Bago nagmartsa palayo, hahagipis ang yabag na parang sampal sa semento.
Naiwang nakaupo si Tatang Pilo. Nagpipigil ng iyak habang pinulot ni Rodel ang bao at isa-isa niyang sinimsim ang nagkalat na barya. Saka ibinuhos pabalik. "Tay, pasensya na sa nangyari," mahinang sabi niya. "Hindi niyo kasalanan. Sanay na ang duka." Nanginginig na boses ni Pilo. Ngunit hindi iyon sapat kay Rodel. Dahan-dahan niyang itinupi ang sobre na kanina'y hawak, inipit sa pagitan ng dalawang daliri at tumalikod papasok ng tindahan.
Pinagmamasdan siya ng mga tao na parang may malaking palaisipan. Sumungaw sa reha si Ella, dalagang pamangkin na kahera, nagtataka kung bakit hindi na bumalik ang boss. Ilang segundo at tinapos ni Rodel ang pagbilang ng laman ng kahon. Limang supot ng asukal, isang set ng instant noodles at tatlong lata ng corned beef. Ipinunla niya iyon sa isang lumang supot. Kuha niya ang isang boteng malamig na tubig mula sa freezer na pang-display lang. Pagbalik niya sa labas, tinapig niya ang hawak na supot at inilagay sa harap ni Tatang Pilo. "Hindi mo kailangan manghingi para mabuhay," bulong niya. "Pero tatanggapin mo to kasi ito ang itinuro sa akin ng nanay ko. Kung may sobra, may kapalit na biyaya." Tumulo ang luha ni Pilo, ngunit may namuong pigil na ngiti. Sa likod, umalingawngaw ang preno ng barangay mobile. Bumaba si Kagawad Tonyo upang tanungin kung may reklamo. Napailing si Rodel. "Ayos na, Kagawad, hindi kailangang lumaki." Napakamot si Tonyo, tumanggo sa mga tao, sabay kaway kay Pilo, matapos ay aalis na sana nang may tumawag. "Kagawad, si Jumo, nagwawala sa kabilang kanto." Pero tinawanan lang yan ng ilan at humupa ang gulo. Saka biglang may tahimik na kumalabog sa dibdib ni Rodel. Ang sobre na kanina'y pinilas, nakalagay pa sa bulsa niya. Nilabas niya iyon, binuklat, at ipinatong sa palad ni Pilo. "Basahin mo po." Unti-unting dinukot ni Tatang Pilo ang malabo ng salamin sa bulsa. Isinuot at nang mabasa ang nakasulat ay nanginig ang labi. Deed of Sale, Lot twenty-three, Block six, Barangay Maligaya. Seller, Attorney Mariano Pilo. Gumuho ang sandali. Si Pilo, napamulagat. "San mo to nakuha?" "Napasakamay ko nang bilhin ko ang tindahang to. Pag-aari raw dati ng isang abogadong mabait na nawala ng lahat matapos gumastos sa ospital ng asawa. Pangalan niya, Mariano Pilo." Natigilan ang lahat. Tumahimik ang mga chismosa, huminto ang jeep. Si Pilo ang dating may-ari ng buong lote. Ngunit nang pumanaw ang asawa at malulong sa utang, napilitan siyang ibenta sa pinakamurang halaga. Hindi na niya muling nasilayan ang lugar hanggang sa bumagsak ang negosyo niya sa Maynila at mapadpad bilang palaboy. Wala siyang alam na muling naitayo ang tindahan sa kanyang orihinal na lupa.
Nilapitan siya ni Rodel. Ngayong alam ko na ang totoo. Hindi pwedeng nagdurusa ka sa sariling bakuran. Gumulong ang luha ni Pilo. Anak, wala na akong hinahabol. Ginhawa lamang sa huling taon. Sapat na yan. Pero hindi ako. Biglang pumasok si Rodel sa loob. Sinarado ang bakal na rehas at sabay sabing, "Ella, half day tayo. Pamilya ang asikasuhin." Habang nagsasara ng tindahan, lumabas si Jessa, isa pang tauhan, tangan ang yantok na upuan. Inilatag niya sa tabi ni Pilo at inalok na umupo. "Simula ngayon, dito ka muna. Kain tayo mamaya," sabi ni Ella, sabay abot ng kalahati ng baon niya. Ang mga usaserong kanina'y nanonood, isa-isang naghulog ng tiglilimang piso sa bao. Wari bang nahawa sa biglang paglipat ng hangin? Si Mang Nestor na saksing buhay sa sigaw, nag-abot ng dalang saging. Si Aling Mercy nag-iwan ng isang supot ng tinapay. Sa loob ng kulungan ng rehas, dumungang si Rodel. Pinisil ang kandado at sa huling tikom ng pinto ay may ibinulong sa sarili. Bibilhin ko ulit ang karapatan ko sa lupa, pero ang karapatang pantao, hindi kailanmang mabubura. Sa labas, dumampi ang mahinang ihip ng hangin, unti-unting lumamig ang sikat ng araw. Tila pinahuhupa ang init ng ulo ng bayan. Umangat si Pilo, hawak ang supot at lumingon sa upuang yantok. Bago siya tuluyang makaupo, ay tinignan niya si Rodel. "Salamat, Hidyo. Di ka nang husga. Nagbalik ka pa ng dangal." Iniling si Rodel, pinikit ang mata. "Ibinalik ko lamang itinanim mo noon. Minsan ang binhi, dumarami, bumabalik sa pinagmulan." Sa kanto ng pasok, huminto si Jom. Tila natunaw na ang galit nang makita ang munting pagtutulungan. Napakamot siya sa ulo, lumapit kay Pilo, at sa pagitan ng magaspang na palad ay inilagay ang kumukurap-kurap na limang piso. Hindi makatingin ng direkta, ngunit sapat na para humugot ng kapatawaran. "Pasensya na, tay," bulong niya. Ngumiti si Pilo. Ang tubig na malamig, kahit na itinapon, bumabalik ng ulap, uulan sa tamang panahon. At doon sa tabi ng tindahan na pansamantalang nakalak ang rehas, nagsimulang maghimala ang tahimik na hapon. Ang mga bata sa pandisalan, nagsipagdalang plastik na yelo para sa matanda. Ang mamang nagkukumpuni ng motorsikleta, nag-offer magpapresyo ng libre sa pag-aayos ng upuan ni Rodel.
Si Ella, nagpa-print ng karatalang "Libre tubig, mag-refill ng kabutihan" at isinabit sa poste. At ang pulis na napadaan ay tinaasan lang ng sombrero si Tatang Pilo, na ngayon nakangiti na habang pinapaikot sa kamay ang bao, hindi na para manghingi, kundi para magtipon ng kwento kung paano sa isang mainit na tanghali ay may isang basong tubig na sa halip na uminit ay naging simula ng paglamig ng galit at pagbukas ng kalooban ng buong komunidad.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!